Good morning, mga ka-wonder! Happy blessed Sunday po sa lahat. At tayo kakain na, grabe. Ito na naman yung pinakagusto ko sa lahat, yung may gulay sa hapagkainan eh.
Yung mahirap kang mag-diet, be.
Oo. <laughs> Ayan, mga ka-wonder, sabay-sabay tayong kain ngayon. Sabay-sabay kaming kumain ngayon, mga ka-wonder, kasi Sunday.
Yeah.
After ng kainan, syempre pupunta tayo sa church.
Church.
Ayan. Oh, kanin, kanin. Oh, mayroon tayong pritong tilapia. Ano yan? Saging. Oh, gulay. Ano yan, Bi? Puso ng saging tsaka saluyot.
Puso ng Saging.
At saka lagang kamote.
Tama.
Ayan, mga ka-wonder. Ayan, mga ka-wonder, kain tayo. At see you again. Oh.
Ito lang sa akin, Bi. Kamote, okay na ako Dito.
hanggang mamaya. Bibi, halika na, bunso. Kain na tayo.
Halika na, bunso.
Ayan, mga ka-wonder, at kakain lang kami.
Ah, sa'yo, bunso.
Grabe, mapapasarap na naman ako ng kain nito.
Mahirap mag-diet.
<laughs> Mga ka-wonder, kung nakikita nyo, oh. Nag-a-apply kami ng, anong tawag nun, be? Na blender na malunggay.
Oo.
Kasi may nakapagsabi sa amin na makakatulong daw siya para sa ano. Anong tawag nun? Pag ano, paglaga, Oo, paglago ng buhok.
Paglago.
Yan, mga ka-wonder, trinay namin. Malay nyo, di ba? Totoo yung sinasabi nila.
Pag kumapal yung buhok ko, mga ka-wonder.
Ibig sabihin, effective siya.
Effective.
Oh, malunggay yan, dahon ng malunggay, mga ka-wonder. Ayan, ibabad lang natin sa siguro ng 5 minutes, Bino. Tapos, saka tayo maliligo. Ay, mga ka-wonder, oh, sold out. Anong ulam mo, Wonder Kasambahay? Ba't di ka magsandok doon ng ulam mo? <laughs> Nagsawa ka na sa gulay?
Okay lang.
Okay. <laughs> Nagsawa na sa gulay si Wonder Kasambahay Vlog. Ayan, mga ka-wonder, maliligo lang kami kasi araw ng Sunday ngayon. Pagkatapos maligo, magsisimba tayo. Ayan, see you mamaya! Mga ka-wonder, nakabihis na kami kasi pupunta na kami ng church. Ay, si Wonder Daddy, ang porma-porma. <laughs> Green din yung jacket, ah. <laughs> Sana all. <laughs> Ayan, mga ka-wonder. Ganito lang kami pag Sunday. Church. Ba't ako natawa?
Mga ka-wonder, ang lakas ng ulan. <laughs> Oo.
Hindi, kailangan na talaga si Innova.
Oo, kailangan na talaga si Innova. Ayan, mga ka-wonder, kasi papunta na kami ng Alaminos. Doon kami magsisimba. Ano, naabutan pa kami ng malakas na ulan. Grabe, oh.
Hello po.
Hello. Hello, mga ka-wonder. Magsisimba tayo ngayon kasi Sunday. Ayan, mga ka-wonder. Malapit na kami sa Alaminos. Ayan, mga ka-wonder, ganito lang kami lagi pag Sunday. Always nasa church. Ayan, mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa suporta at sa laging pagsubaybay, mga ka-wonder, sa aming mga videos. At abangan nyo ang mga ano pa, mga ka-wonder, ang mga regalo na maibibigay ng Wonder Family. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsuporta. God bless you all and have a blessed Sunday!